Good morning, guys. Aalis nga kami ng girlfriend ko ngayon. Pupunta kami sa supermarket para mamili ng pwedeng ma-stock sa ref kasi sobrang maulan na at sobrang lamig. Iniisip kasi namin baka pag nag-snow hindi na kami makalabas at wala nang makain. Kung ano lang yung makita namin at importante, bibili na namin para sa ibang araw, mabili namin yung mga kulang pa. Tapos na nga kaming magbihis, palabas na nga kami dyan sa may kwarto. Fourth floor pala yung tinutuluyan namin bahay. Kaya paglabas namin, bungad na agad yung elevator. Shoutout ko pala yung kasama ko, yung girlfriend ko. Dito hindi pa namin ramdam yung lamig sa may labas. Ewan ko na lang talaga. Hindi nga namin alam ano naisip namin para lumabas eh ang lakas ng ulan. Kailangan na lang talaga tiisin yung lamig kasi wala na kaming makain. Pababa na pala yung elevator dyan. Pagkababa mo naman agad, bungad na agad yung pinto palabas ng building. Sa mga nanonood ng vlog ko, lagi nyo nakikita yung lugar na to sa labas ng bahay. Pagkalabas na pagkalabas nga, ramdam na agad yung lamig. Sinabayan pa talaga yung ulan. Iisa nga lang yung payong namin dyan. Iisip kasi namin para pag uwi, iisa na lang yung bitbitin namin payong. Balak kasi namin ubusin yung laman ng supermarket.
Nabasa yung medyas ko pala. <laughs> Encounter kami ng bus. Lamig na lamig sa loob.
Kakababa lang pala namin dyan sa may bus stop, malapit sa may supermarket. Simula bus stop hanggang supermarket, maglalakad ka pa 3 to 5 minutes. Wala kasing bus stop dun sa tapat ng supermarket, kaya kailangan talaga lakarin.
Babae. Gagamit mo. Ito yung ko.
At nandito na nga kami sa may supermarket, pangalawa ito sa malapit sa bahay na bilihan. Gusto sana bumili ng girlfriend ko ng tinapay, kaso pagkakita kay kuya, kinamay niya, tapos ayun, wag na lang daw.
Parang masarap na. Ay, kinamay na.
Joke lang po yan, walang issue, hindi po talaga bumili ng tinapay dahil doon. At yung binili naman ni kuya, kinuha din niya yon, binili niya at hindi naman niya binalik.
Bibi, mangga.
Ang ingay ko nga dyan, nakakita kasi ako ng mangga.
Mangga. Yung sa baba, oh. Alin? Ito. Kaya parang hindi ka na mahirapan mag-chop-chop.
Ang bango ng ano, pork. Parang masarap to yan.
Kuha ka. Yan ang, tsaka yung green.
Sour yan yung maasim.
Ewan ko.
39. Tama ba?
Ito, masasarap. Pa.
Oh, favorite ko din yun. Ano masarap?
Ewan ko.
Kuha ka na.
Malaki yan eh.
Ayun na lang. Ayun na lang sour pearl.
Anong kulay? Kahit hindi mo itapat, oh. Parang luma na yung mais.
Buklat mo.
Ano gusto mo?
Ikaw. Yung bago sa ilalim. Apatin mo na. 22 per 29 per kilo. Okay na yan.
Ito lang, oh. Dito yung ano.
Tama na. Ano lang.
Dahil hirap na hirap yung girlfriend ko, tinry ko siyang buhatin. Sobrang taas ng kinukuha niya, hindi niya makuha. Kaya kailangan niya yung tulong ko kahit hindi naman talaga ako mapwersa o malakas na tao. <laughs> Kung tutuusin, mas mabigat siya sa akin at sobrang lakas niya. Di niya lang talaga abot kahit mas matangkad siya sa akin. Sa mga supermarket nga, may mabibili kang pizza. Ipapainit mo lang siya. Iba-iba nga yung flavor niya pero gustong gusto ko talaga yung Hawaiian lang. Pagkatapos nga namin nagbayad, inayos namin muna yung panamani namin sa mga dala namin plastic para hindi kami mahirapan pag naglakad at pag sumakay kami ng bus.
Ang dali lang. Ano talaga yun?
Kasi nga mula dito sa supermarket, kailangan pang maglakad 3 to 5 minutes.
Parang na ano na pabigat-bigat na ano. Ano?
Tapos pagbaba namin dun sa bus station, dun sa malapit sa bahay, maglalakad ulit kami.
Ano kayang ba?
Ang hirap pa naman, umuulan.
Natin na lang ba ang ano?
Kaya dito pa lang inayos na namin para hindi siya mabasa.
Hmm? Dapat ano din tayo. Hindi na nakakita. Hmm? Hindi siya madilim pag na, ano, pag in-upload.
Hindi, kung ano yung...
Sino kayang bus?
36. No, 21. Ano, bisa ko. Bigat ng mais eh.
Yun, nakuha ka ng ano para makita mo yung sale.
Yung?
Sale.
Ang dami na sa labas natin. Ay, mo naman kami. Tara, bitan mo.
Pamili ko, napamili niya.
Paglabas nga namin, maulan pa rin siya at sobrang lamig. Tapos ang bigat pa ng dala namin. Iniisip namin pag nag-snow, paano kaya? First time pa naman namin makaranas ng snow. Napaaga nga kami dito sa may bus stop. Kaya ramdam na ramdam namin yung lamig. Galaw nga ako ng galaw dyan para hindi ko maramdaman yung lamig. Kulang na lang, sumayaw ako. Dumating na nga yung bus dyan, kaya kinuha ko ng camera, baka maiwan pa. Di na ako nakapag-video sa bus kasi nagmamadali na kami sa sobrang lamig at may pasok pa yung girlfriend ko. Papakita ko ulit yung dorm namin. Diyan kami sa may fourth floor. Pagod na pagod na kami dyan kasi sobrang bigat ng dala namin. Tapos basang-basa pa sa ulan. Nakarating na nga po kami dito sa dorm. Dito na nga namin tatapusin yung vlog namin. Sana sa susunod na video pa namin, susuportahan nyo kami. Gusto lang namin ipakita kung anong ginagawa naming mga OFW dito sa ibang bansa. God bless. Bye-bye!